Hey, what is up everyone? So this is DaBong na naman sa nangangatok sa puso ninyo. So in today's video guys, ano ba ang mas magandang internet na or anong sim card? Like for example, dito, Smart or Globe? Ano bang mas magandang only internet ngayong 2023? So mag 2024 na po, isang month na lang ang natira. So guys, turuan ko kayo kung paano para malakas yung internet ninyo sa bahay ninyo. So actually, I'm using dati gumagamit ako ng DITO sim, pero hindi consistent yung DITO sim at saka wala po silang unli internet. Although mabilis nga, kaso lang wala naman silang unli internet. Tsaka limited pa yung resources nila kasi hindi fully established yung 5G network sa lahat ng lugar at saka sa ibang lugar naman like sa malabundukin na area eh wala talagang signal. So using DITO is not a good idea. So kung sa Smart na, ay sa ano naman, sa Globe. Actually guys, I'm not using Globe SIM kasi wala silang unli internet, pagkakaalam ko, ganun. Yung Smart naman, oo, meron. Merong unli internet. So, kung yung sim card ninyo is unlimited, well, yan po, ay pwede kayong mag-register ng unlimited, which is like around 499 pesos po yung promo ngayon kasi may increase yan. And then, meron naman na tong Rocket SIM guys. So, yung Rocket SIM guys is very recommendable para sa inyo. At saka kung halimbawa ay maraming gumagamit sa inyo. So, for me guys, I'm a heavy user and as well as I'm doing streaming, tsaka mga ganon. So, i-check nyo muna yung area ninyo kung merong 5G. And then, ang mahal po ng router ng 5G guys. So, I think hindi ko ma-recommend yan sa inyo na bumili kayo ng router kasi around 12K nga ba? Or meron atang second hand 7K. Pero yung gamit ko talaga guys is yung cellphone. So, cellphone, bumili ako ng cellphone na 5G. And mapapansin niyo guys sa market ngayon, ang 5G na cellphone ay napaka-expensive sa ngayong panahon kasi bago lang po yung 5G. Pero, Merong medyo mura na lang. Medyo mura. So, around 10K po yung cellphone na nabili ko. Ang pangalan po ay Infinix Note 30 ba yun? Tsaka Infinix Note 30 5G. So, yun yung gamit ko guys, and legit talaga nakakapag-stream ako as long as malakas lang talaga yung 5G sa lokasyon ninyo. So, yun nga, pinaka-recommended yung Rocket SIM. So, kung hindi nyo pa alam yun, comment lang po kayo sa baba. And honestly guys, para lang din siyang PLDT, pwede kang mag-live stream and then medyo madami din yung pwedeng makakonect. Ginamit ko lang yun sa playing games like GTA 5. So, nag-stream ako gamit yon. Tsaka naglalaro gamit yon. And yun na nga. So, kung meron kayong mga tanong guys, pwede nyo pang i-comment sa baba. And then kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo kung paano po yung setup. So, ang tanong, magkano nga ba yung Rocket SIM? So, sa starter pack, I guess nasa 900 or 1,000 ata yung SIM. Pero, meron ka ng unlimited data for 1 month. So, ano pang hinahanap mo? All goods na yan kaysa naman nga wala kang internet, di ba? <laughs> So, thank you very much for watching and comment lang po kayo. Maraming salamat. Adios.